Ayan, kamusta kayo mga Q? Welcome po dito sa ating uh, YouTube channel, Super Q T V. Ayan. So, nandito po tayo ngayon sa tinaguriang haunted house dito po sa bayan ng Aklan. Ayan, so dito po tayo ngayon sa Barangay Kaano. Ayan, uh, Kalibo, Aklan. Ayan, part na po ito ng Kalibo, mga Q, itong location na sinasabing haunted house, mga Q. So ayan lang sa likod natin. Ayan, sa mga hindi nakapanood ng vlog natin na pinasok natin yan, panoorin niyo po, nandyan po siya, naka-upload po siya sa YouTube natin at sa Facebook. Una ko siyang in-upload sa Facebook. Ayan, sa Facebook, hundred K, ano na siya eh, kulang-kulang two hundred thousand na yata yung views. Ayan, dito lang sa YouTube, uh, medyo nasa ano lang po siya, nasa fourteen thousand yung pangalawang upload natin. So, two times akong pumasok yan mga Q. Kasi nung una, nung pagpasok ko dyan nung una, ay hindi ko, uh, nala, hindi ko napansin na meron pala siyang underground. Ayan, may underground pala dyan mga Q. Ayan. So, sa pangalawa kong punta dyan, pinasok ko naman yung underground ng uh, bahay na yan. Ayan, ng old house. Ayan. So, ayaw ko siyang sabihin na haunted house mga Q. Kasi wala naman akong nararamdaman dito guys. Ayan, padaan-daan ako dito. Ayan, dati nang nagtatrabaho ako sa Gaisano, Kalibo. Uh, napapadaan din po ako dito tuwing gabi pag midnight sale. Wala naman akong nararamdaman. May mga iilan lang po talaga na may mga karanasan dito sa haunted house na to. Meron silang na-experience na may dumadaan daw dyan. Ayan, nakabelo daw ng itim, ganyan, babae, ganyan. So dito may mga nararamdaman daw silang hindi maganda. So, pero ako personal, wala naman, wala naman akong nararamdaman. Kahit nung pinasok ko yan, uh, two times ko siyang naipa, napasok eh. Nung una, uh, nung unang pasok ko dyan, ako lang mag-isa. So, wala naman akong naramdaman guys. Kumbaga, masakit lang yung ulo ko. Parang kakaiba yung energy sa loob. Siguro dahil uh, mainit sa loob at saka sementado kasi yung bahay mga Q. So ngayon, meron ba kayong nararamdaman? Yan, habang pinapanood niyo yan sa likod ko. Ayan, meron ba kayong nakikita dito banda? Wala. Dito. Meron ba kayong nakikita? Dito po. Diyan sa bintana, meron ba?
Dito banda. Ayan. Kung meron kayong nararamdaman, meron kayong nakikita, comment nyo lang sa comment section, mga Q. Ayan. Kung ano man yung kwento ng bahay na to guys, uh, siguro ano na rin, kumbaga dala na rin ng panahon, 'di ba? Uh, naisalin na rin yung kwento nung uh, sinaunang panahon about dito ay naisalin na sa ngayong henerasyon. Kumbaga naging paniwala, naging paniniwala na talaga siya. So uh, naituring, naitur, na ano pa siya na uh, naturingan pa siya na haunted house. Ayan. Sa hindi malaman na dahilan, mga Q. Uh, kasi yung mga naririnig natin, mga haka-haka lang din naman. Ayan. So, ang maganda kasi dito ay itong ito na, itong bahay na to ay pwede siyang magsilbing parang uh, tourist attraction dito sa lugar namin. Kasi uh, matagal na to guys. Yan, kung hindi ako nagkakamali, yan, based din sa mga narinig ko, ay umaabot na po ito ng one hundred years yung bahay na yan. Panahon pa daw ito ng ano eh, ng mga Hapon. Ayan, itong bahay na to. Kung hindi ako nagkakamali. Based lang po yan sa mga narinig ko rin na storya about dito sa bahay na to. May mga nagsabi rin sa akin na itong bahay na to ay na nakatulong din sa kanila kasi nung panahong nagbagyo, ayan, uh, may may mga may mga tumira dito, mga Q. Ayan, may mga tumira diyan at nakatulong talaga yung bahay na yan para uh, masilungan ng ibang uh, mga taga dito nung binagyo yung lugar na to, mga Q, nung malakas yung bagyo. Ayan. So, uh, siguro irespeto na lang natin kung ano man yung mga paniniwala ng bawat isa. Pero ako kasi personally, mga Q, wala naman talaga akong nararamdaman dito. Ayan, ayan oh, palagi kong pinupuntahan to. Start nung na-vlog ko na to, yung bahay na to ay uh, lagi na akong dumadaan dito guys. At kinakamusta ko. Kung meron man dyan nakatira, yan, or wala, at least uh, nirerespeto natin, kinakamusta natin sila. Yan. Uh, kanina nung dumaan ako dito, sabi ko, kamusta po? <laughs> Ganyan. Yan. So, syempre guys, kung hindi man natin sila nakikita, eh, at least meron tayong respeto sa kanila. Ayan. So, yun oh. Ayan. Ang maganda kasi dito guys, ay dito meron siyang ano pa, yun oh, parang basketball uh, ring. Ayan, may ring dito. Mayroong bola dyan oh. Ayan, bola. Ayan. So dyan kasi merong kalsada papasok.
Ayan, tapos doon, ayan lang oh. Ayan lang. Yung kalsada. Ayan. Papunta doon, Kalibo. Papunta doon. Papunta naman dito ay Panyuwash. Panyu Washington po yan. Ayan. Ang ganda ng hangin dito guys. Ang sarap pala ng hangin. Yan, ang sarap ng hangin dito. Ayan. Ayan oh. Ang sarap ng hangin dito. At saka nap- napapansin ko, malinis na po siya oh. Ayan, malinis na po. Napansin ko lang. Kasi nung nag-vlog ako dito guys, hindi pa siya malinis. Um, maano pa dito. Kumbaga madami pang damo-damo dito. Nasabi ko nga sa vlog ko na, uy, inaakyatan na siya ng mga damo-damo. Sabi ko. Pero ngayon, pagbalik natin, ayan, malinis na po siya. Hindi ko alam kung baka nakita ng mga taga dito yung vlog natin. Pero siguro nakita nila guys, uh, yung vlog natin. Yan, nakita nila at nilinisan nila. Yan. So, yung vlog natin, nagsilbing parang ano na rin, parang daan na rin para malinis dito. Ayan, oh. Oh, diba? Ayan, hindi maganda na tingnan dahil malinis. Yan, kahit doon, oh, malinis na, oh. Yan. O, diba? Kumbaga, yung vlog natin dito nung una, nagsilbing uh, ano pa, kumbaga nagsilbing uh, daan para malinis ditong area na to. Ayan. So yun guys, bye-bye. Ingat. Yan.